Sa loob ng isang fitness center, at doon sa isa sa mga staff room, makikita natin ang isang lalaki na nagngangalang Choi, nagla-livestream siya. Kilala siya bilang Best Gym Rat T V Kan. Sabi niya gagawa siya ng isang mukbang ngayon, tapos nagsimulang kumain. Sabi niya masarap ito, pagkatapos ay uminom ng serbesa. Malinaw naman sa katawan niya na mahilig talaga siyang mag-workout. Hindi siya palaging isang gym rat, pero malubha siyang nasugatan sa isang misyon ng Special Forces. Dahil doon nagsimula siyang mag-physical therapy, at doon niya natutunang mahalin ang paghahanap ng tamang paraan para sa katawan. Sa huli, naging isang astig na personal trainer siya at nakatuon sa rehabilitasyon. Para sa mga nagtataka kung bakit siya gumagawa ng mukbang, ito'y dahil sa COVID. Para makayanan ang gastos sa maintenance ng gym, sinubukan niya ang streaming. Pero hindi sapat ang kita para mapanatili ang lima niyang gym locations. Ginawa niya ang outro niya, sinasabi sa lahat na mag-like at mag-subscribe. Pagkatapos niyang tapusin ang stream, agad siyang napabuntong hininga. Sabi niya, nag-aalala siya para bukas, ang dami niyang kinain na calories at gusto niyang mag-workout, pero mahirap dahil sa alak. Naisip niya kung bakit nauwi siya sa ganito. Lumipat ang eksena sa doktor na nagsasabi sa kanya na nalalagas ang buhok niya dahil sa matinding stress, at masakit ito para sa kanya. Sabi ng doktor kung hindi siya magdi-distress, patuloy na babagsak ang katawan niya. Tinanong niya kung ano ang ibig sabihin nito at sabi ng doktor, magiging kalbo siya. Ayaw ni Kan na maging parang Korean Johnny Sins. Kaya nagpapahinga siya ng sobra, pero sabi niya hindi niya alam ang gagawin. Nagsimulang mag-scroll siya sa phone niya at sabi niya, hindi ito. Nakita natin na nagbabasa siya ng Murim novels. Lumaki siya kasama ang kanyang lolo't lola, at madalas siyang pumunta sa malapit na bookstore para magbasa nito. Napansin niya ang isang pamilyar na akda mula kay Author Young, at may bago itong The Shell and Monk. Sabi niya kakaiba ito, at ang synopsis ay tungkol sa isang martial artist na pinagsasama ang mga karakter. Klinik niya ito para magsimulang magbasa, at agad siyang nahumaling. Sabi niya, ramdam niya ang tunay na pagpapahinga, at napaisip kung kailan ang huling beses na naramdaman niya ito, parang bumalik siya sa pagkabata. Napahiga siya, sabi niya inaantok siya. Habang nakahiga, nagsimulang magliwanag ang screen ng phone niya. Narinig niya ang isang boses na gumigising sa kanya para sa morning workout. Nagulat siya nang makita ang isang kalbong ulo na nakasuot ng Shaolin uniform. May batang lalaki na nagsabi na kailangan na nilang magmadali o mapapag-alitan sila ng elder. Tinanong ni Kan kung paano nakapasok ang bata sa bahay niya, at ang sagot ng bata, ano raw ang ibig niyang sabihin, mas matanda at mas malaki siya kaysa kay Kan.
Pero si Kan ay one hundred eighty centimeters ang taas at walong porsyento body fat, kaya naguguluhan siya. Tinanong niya kung maayos ang mata ng bata at napatingin siya sa paligid, nagtataka kung bakit nasa bahay siya. Bigla niyang napagtanto na hindi pala iyon ang bahay niya. Hinipo niya ang ulo niya at napansing kalbo siya. Tumayo siya, nagtataka kung nasaan siya at bakit siya kalbo. Naalala niyang tinawag siya ng bata na Agent, at pareho ito sa nobelang binabasa niya. Naisip niya kung bakit siya narito at bakit kailangan niyang mawala ang mga muscles niya. Mabilis niyang sinabi sa sarili na panaginip lang ito. Sabi ng bata, male late na talaga sila. Si Kan, o tawagin na natin siyang Agent mula ngayon, tumayo at sinabi na cute ang bata. Tumakbo sila, at sinabi niyang sasamantalahin niya ang sitwasyon dahil panaginip lang naman ito. Pagkatapos, isang nakatatandang lalaki. Sumigaw ang matandang lalaki, sinasabing, unang araw pa lang, late na agad. Kailangan kayong turuan ng leksyon. Inutusan niya si Machine at ang bata na pumwesto. Sabi ni Machine, parang totoong-totoo ang panaginip na ito. Sinabi ng matanda na magsisimula sila sa horse stance. Luminga si Eugene at nakita niyang lahat ay nanginginig, parang sumakit ang tiyan nila matapos kumain ng masamang batch ng Taco Bell. Pero naisip niya, masasaktan ang mga tuhod nila ng ganito. Dahil sa kanyang karanasan sa rehabilitation training, alam niya kung gaano kahalaga ang lower body at core para sa kalusugan ng katawan. Maraming beses na niyang nakitang may mga trainer na nagtuturo ng maling teknik, nakatuon lang sa upper body at pinapabayaan ang core. Kaya alam niyang magiging problema ang posture nila sa hinaharap, masyadong nakayuko ang likod at masyadong nakabuka ang mga paa. Sumigaw ang matanda, ang lower body ang pundasyon ng martial arts. Kung hindi ninyo kayang panatilihin ang balanse gamit ang lower body, hindi kayo makakapagbigay ng tamang lakas sa suntok o sa paggamit ng staff techniques. Naisip ni Merjang, kung alam naman nila ito, bakit pinapayagan nilang mali ang posture? Napangiwi siya, dahil panaginip lang naman ito, hindi siya mananahimik. Sumigaw siya, wala kayong kaalam-alam tungkol sa tamang ehersisyo. Nagulat ang matatanda at pati ang mga estudyante. Nilapitan siya ng batang kasama kanina at nagtanong kung anong problema niya. Tinanong naman ng matanda kung bakit niya ginugulo ang training session sa pamamagitan ng pagsigaw. May ilan pang nakatatanda ang nagsabi, baka ginagawa lang niya ito para hindi siya mag-training, na hindi raw karapat-dapat para sa isang Shaolin disciple. Sabi ni Merging, baka dahil nasa martial arts novel siya, kaya ramdam niya ang enerhiya nila kahit sa sigawan pa lang. Pero hindi siya uurong. Sabi niya, itinuro lang naman niyang mali ang ginagawa nila, at mas madali pa ito kaysa pakitunguhan ang mga pasaway na miyembro sa totoong buhay. Tinanong siya ng matanda kung sinasabi ba niyang mali ang Shaolin training. Naisip ni Merging na sobrang makatotohanan ng panaginip na ito, kaya sasakyan na lang niya at magsasalita na parang martial artist.
Sinabi niya na kung magpapatuloy sila ng ganitong training, pagtanda nila, masisira ang cartilage ng kanilang mga tuhod. Sabi ng matanda, palusot lang iyan ng mahihina. Tinanong ni Mucheng kung ano ang ibig niyang sabihin, sabay dagdag, ang martial arts ay para sa mahihina, upang palakasin ang kanilang katawan at isipan. Pero sinasabi mo ngayon na hindi ito para sa mahihina matuto. May isa pang matandang lalaki na sumingit, iba ang paraan ng Shaolin. Nagsasanay kami ng martial arts upang makamtan ang kaliwanagan. Sabi ni Merjeng, ah ganoon ba? Ibig niyo bang sabihin, hindi lugar ang Shaolin para makamtan ng mahihina ang kaliwanagan? Mabilis na nag-alangan ang lalaki, hindi, hindi iyon ang ibig kong sabihin, nagsasanay kami ng mahigpit upang palakasin ang isipan. Mahina ang isipan ng tao, kaya naghahanap ito ng kaginhawaan sa oras ng hirap at kasamaan. Ang training ang dahilan para matutong tiisin ang lahat ng ito. Sabi ni Machine, parang ang sinasabi nila ay dapat lang sanayin ang isipan habang bata pa. Dahil kung totoo ang sinasabi nila, para bang okay lang na masira ang mga tuhod ng mga bata habang nagsasanay, kasi pagtanda nila, hindi na nila kakailanganing dumaan sa ganoong hirap. Nagsimulang magbulungan ng ibang estudyante, nagtatanong kung totoo ba ang lahat ng iyon. Itinuro naman ni Mergeng ang isang mas matandang lalaki at sinabing, kaya gusto kong malaman, gaano na ba karami ang pinagdaanan mo, pero bakit hanggang ngayon, hindi ka pa rin nakamtan ang kaliwanagan? Napaisip ang lalaki, anong klaseng baliw itong batang ito para sabihin iyon sa unang klase pa lang. Si Hyo ay sumigaw ng malakas, kaya't napilitan ng mga estudyante na takpan ang kanilang mga tainga. Sabi ni Mucheng, sobra naman yun na pressure. Nakatitig ang lahat ng estudyante kay Hyun, at nagsimula siyang lumapit kay Mucheng. Sabi niya, narinig niya ang lahat ng sinabi nito, at tulad ng sinabi ng isang second-class disciple, ang martial arts ng isang Buddhist group ay karaniwang ginagamit upang sanayin ang sarili. Ngunit iba raw ang kanila. Tinanong siya ni Mucheng kung paano. Sabi ni Hyun, ginagamit nila ang martial arts upang iligtas ang nakararami, upang ipagtanggol ang iba laban sa kasamaan at sa mga demonyong umaabuso sa kanila. Napabuntong hininga si Mucheng at tinanong kung kinakailangan pa bang sirain nila ang kanilang mga tuhod para lang ipagtanggol ang iba. Tinitigan siya ni Hyun at sinabi na kung pababayaan nila si Mucheng, magiging masamang impluwensya siya sa ibang estudyante. Pero dahil bawal parusahan ng matatanda ang batang monghe ng personal, iisa lang ang opsyon, kailangan niyang patunayan ito mismo. Itinuro siya ni Hyun at sinabing gusto niyang makita kung kaya niyang talunin ang isang nakasanay na gamit ang Shaolin Training Method, upang patunayan ang kanyang punto.
Tinanong ni Mucheng kung sino ang makakalaban niya, sabay sabing, siguradong hindi isang first-class disciple. Sagot ni Hyun, magiging patas lang kung lalaban siya sa isang pumasok sa parehong panahon niya, at pinaabante si Mogan. Sabi ni Jin, kung totoo ang lahat ng sinabi niya, sa loob ng pitong araw ay makikipag-sparring siya kay Mogan para patunayan ang sarili niya. Sabi ni Mucheng, magkaibang weight class iyon, at ito raw ay pangungutya sa salitang patas. Pero si Mogan, bilang isang kagalang-galang na nakatatanda, pumayag sa kondisyon, sabay sabing, tatanggapin ko. Walang paraan para matalo ako sa isang bata. Magkita tayo sa loob ng isang linggo. Sabi ni Hyun, malinaw na pinili niya ang mahirap na landas. Pagkatapos ay sinabi niya sa lahat na bumalik na sa training. Nilapitan ng batang kanina si Mucheng at tinanong kung bakit niya ginagawa ito, sinabing dapat humingi na lang siya ng tawad. Dito lang nalaman ang pangalan ng bata, Mil. Nakatingin ang ibang estudyante kay Mucheng na may inis, tinatawag siyang walang galang.